Video pala.
Oo, oh, YouTube ko kayo.
Ate, saan mo i-upload yan?
YouTube daw.
May channel ka ba, ate? Sige, subscribe nga kita. Ano pong channel mo?
Channel seven!
Channel, channel three po? Ala na po.
Three,
Ay, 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 ay. Ay, naku. Pero totoo talaga. Pag mabango yung lalaki, masarap.
Ay!
Wow!
Ah.
Ano, sabi? Ha?
Pag mabanto, tapos may pera.
Ah, pera. Hindi. Pagka ganun, saka na yung bayad. Pagka ako.
Pag mapag-akon talaga. Grabe naman.
Ay, sa butas pa lang ganun.
Paano ba yung mga ginagawa nyo? Ano yung puro amo? Puro amo? Paano ba yung ginagawa nyo?
Hindi.
Hindi ko kasi alam yun eh. Ate Helen, hindi natin alam yun na raw. Ano kaya ginagawa nila na yun? O, tanungin kita, Ninang. Paano mo nabi, paano ka nabihag ni Ninong Dante? Ano? Paano ka nabihag ni Ninong Dante? Ay, maganda yung boses niya. Oh, eh, di, may alam ka rin kahit pa paano. Maganda yung boses niya. Doon ako nabihag.
Mm-hmm.
Tapos, Juan, hindi, totoo talaga. Hindi ko naman na-develop na po talaga ako Dante, promise.
Dahil sa boses?
Hindi, tsaka mabait kasi siya.
Hindi ko lang sa...
Tsaka masipag. Ay, napaka mapagmahal pa, Chen Chen. Paano mo naman iiwanan yung mga ganon? Yan, tanungin niya ako kung bakit ako naaamoy manong mo.
Magkano isang araw dyan?
Oo.
Oh.
Magkano sahod dyan sa ganyan?
three hundred po.
Di ba yung sayawan sa munya?
Ay,
Di ba uso ang, di ba uso ang mga barrio night?
Pag overtime, four hundred.
Hmm, piyesta. Barrio night. Muñoz. Eh, baryo-baryo.
May dalang B P S.
Binigyan ka. Hindi, sinaya na.
ganyan pala magtanim. Hindi ko <laughs> kasi alam.
Masakit lang po sa balakang.
Dahil di ka mag-arte sa radyo.
Lakad na lakad, ano. Para sa sibuyas eh, nakaupo, ano. O ganyan.
Po?
Sa sibuyas, nakakon naman.
Nakapagod din po sa sibuyas.
Masarap pa magtanim nito.
Masarap pa po magtanim ng ganito ah.
Pakwan? Bentita pakwan?
Oo. Abe, pakwan melon.
Ang talaga tayo, Bipre.
Hindi ko naman masinagot.
Hindi niya narinig.
Tapusin niyo muna yung kwento ko. Kanya naman muna, moment na ito Helen.
May tinapon ako dun eh.
Lagi ang aking sabi ng ako na yun. Nung gabi na yun.
Ano clay?
Hindi kaya kita inom eh.
Maingay Kelly.